Pampa, pampalubag loob na lang yun. Mas effective ako as investigator. Kasi yun naman ang, ang primary mandate ng I C I, mag-investigate at mag-file ng kaso. Eh kung wala kang mga investigators, paano mo papatakbo? Uh, alangan namang doon ka lang sa opisina, nagka-conduct ng hearing, malalaman mo ba kung ano talaga nangyayari sa field? Hindi mo malalaman yan. Iba yung trabaho ng mga commissioners. Iba rin yung trabaho ng investigador, o kaya yung special advisor and investigator na siya mag-orchestrate lahat. Siya magmamanage ng mga series of investigations. Iba-ibang lugar eh. Ang lalayo pa. Kasama dyan, kasama dyan din yung validation, kasama rin yung mga technical kwan dyan, testing dyan, subject to defined standards. Iba't ibang mga grupo ang gagamitin mo dyan para talaga ma-develop mo mabuti yung mga ebidensya, prima facie evidence. Marami kang gagawin as investigator eh. Mas effective ako doon. And besides, uh, magre-resign ako as mayor, siyempre, mag- i-question din yan ng aking mga kababayan dito.
Opo.
Pero pwede naman ako mag-perform as mayor at the same time, mag-perform ako ng as investigator or lead investigator. Anyway, ma-manage ko lang naman yung investigation, babe. Meron na ako nagawang framework, nagawa na ko na ng process flow, nagawa na ko na rin ng, kumbaga, parang template. Una lang eh. It's just siguro mga three months, four months, maayos ko lahat. So, it's just a matter of managing everything na lang.